Ukay-ukay kayo dyan mga kainday. Ayan, madami tayong ukay-ukay. Nasira yung cabinet natin mga kainday. Kaya ayan. Hello mga kainday. Nakita nyo anong nangyari sa cabinet ko? Bumigay na. Sampung taon na daw kasi siya. Kaya ayan, bumigay na. So ayan mga ukay-ukay natin. <laughs> Ayan, kailan ko kaya yan matatapos? So nakita nyo itsura ng ano ko mga kainday. Ayan, nasira ang ating cabinet. Bumigay na siya. Inilabas ko na rin siya. Ito yung mga gamit na. So ito yung ano, karamihan dito mga kainday is ukay-ukay. <laughs> Nabili kong tagpa five dirham. So ayan, pagpipilian, pipilian natin kung alin yung mga medyo okay pa. Ikakargo natin at ibebenta at igawin natin ukay-ukay sa Pilipinas. Ganon! Para hindi tayo malugi, pagkikitaan din natin dahil mahirap ang buhay sa Pilipinas. Walang libre. Charot, nagpaparindik na si Inday ha. So ayun na nga po mga kainday, halo-halo na po to dito. Mga susuotin ko talaga mga kainday nandoon sa isang cabinet. Tapos meron din dito yung sa kabilang ano, etong dito sa banda na kay Ninay pinakita ko, yun ay mga ukay-ukay lang. Tagpa five dirham lang mga kainday. Pero okay naman siya. So ayan, mga sexy. Oh ayan. So eto, tube. May magsusuot kaya nito sa Pilipinas. Ayan, tube to mga kainday. Maganda to. Maisuot pala to mag-TikTok mamaya. So itong suot ko rin mga kainday, ito rin ay um, ukay-ukay dito mga kainday, five dirham. Ang ganda nito. Kung nakikita nyo, pinag-TikTok ko, lagi kong suot kasi feeling ko sexy ako. Charot! <laughs> So ito, ah, hindi ito. Hindi ito ukay-ukay mga kainday. Naihalo ko lang to, t-shirt ko. T-shirt ko, naihalo ko dito. Ayan, kaya pala hinahanap ko, hindi ko mahanap-hanap. So ayan, ginagamit, gagamitin natin yan. So, ito, jump short. Ayan, jump short ito mga kainday. So, ayan mga kainday. Pagpipilian ko. So, yung mga um, medyo, ano na, so, ayun, yung mga medyo luma na. So, ilalagay ko na sa plastic mga kainday. Hindi na natin dadalhin yan. Hindi na natin ikakargo yan. Nakakahiya na. So, ito okay to. So, ito parang walang magsusuot nito. Ayan. So, ipang ano ko muna to. Ipang TikTok ko muna to. So, hindi muna natin ilalagay. Ito. So, ayan mga kainday, ang mga ito ay isusukat natin to. Pero sa next video ko na isusukat, ipapakita ko sa inyo. Ganon. Ito, ang ganda to. Ang ganda nito mga kainday. Mm-hmm. Elong elo. Ayan. So, asan pa ba? Ito sexy. Ito yung mas sexy. Oh. Backless na backless mga kainday. So, ayan, isusukat ko to mga kainday. I-fashion show natin to. Pero sa susunod na uh, vlog natin mga kainday, abangan nyo, okay? So, ayan. Ang sexy naman nito. Kitang-kita ang builder ko nito. So, ito, masarap ang bahay mga kainday sa Pilipinas. Fresh na fresh. Parang duster na tube. Ayan.
Ayan. Madaming mga dress, mga sexy dress dito mga inday. May bibili kaya nito sa ukay-ukay sa Pilipinas? <laughs> Hindi naman mahilig sa... Oh, yun. Panglambada. Ay, suot pala ito maglambada. Try ko. Kaya lang kasi, pag ganun kasing tela mga kainday, parang silk siya. Haltang-halta yung tiyan ko. Yung tiyan ko kasi dito parang naumbok, yung parang ganun. Iba yung style ng tiyan. <laughs> Ibang style ng tiyan ko. So, ayan na nga po mga kainday. So, ito hindi to ukay-ukay. Maliit to sa akin. Alright, maliit to sa akin. Brand new to. Brand new. So, ayan. Pag ano natin para wala na akong ano. Bumigay na talaga yung ano natin, yung cabinet natin mga kainday. So, eto. Oh, ito, nakita nyo rito na inano ko rin ito. Parang nasuot ko rin ito sa ano. Sa ano, nag-selfie. Ayan. So, eto. <laughs> So, eto na yung ano ni Inday. Pinamili ni Madam sa kanya Inday. O, ayan, yung tube. <laughs> Eto, mga masexing damit. Ayan, okay-okay yan mga kainday. Akala nyo kay brand new yan. Hindi. Okay-okay yan. Tag five dirham lang yan. So, eto, mm, sexy. Hindi ko masyadong nasusuot sa mga pagbablog ko nito. Kasi parang ang taba ko tingnan. Pero maganda to pang bahay mga kainday. Ayan, isusukat din natin yan. Maganda to. Ano pa ba? Ayan, sexy nito mga kainday. Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Ha? O, ayan, mag-mine-mine na kayo para pag-uwi sa Pilipinas. Ipa, ipa-parcel ko na lang sa inyo. Charot! <laughs> Oh, di dyan sa mga mag-aano party sa school. Oh, ayan. Ang ganda niyan mga kainday. May selfie ako nito. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, ayan. Oh, di ba? May itim, may ano pa to, may itim pa to. Ganitong style din. Ewan ko nasaan. So, eto, ewan kung magkasya pa to sa akin. Eto, jumpsuit. Jumpsuit, jump short. Paborito ko rin to mga kainday. Ayan, ewan ko lang kung magkakasya pa to sa akin ngayon. So, eto, eto na nga. Eto. Mm. So, eto din mga kainday, yung sinuot ko nung isang araw sa TikTok. Eto yon. So, eto yon mga kainday. Eto yung sinuot ko sa TikTok. Ayan. Okay-okay din yan mga kainday. Maganda to. Kukunin ko to. Kukunin ko to. Dadalhin natin yan. So, eto pa. Mas sexy. Ayan. Paano ba to? Off shoulder. Na may pabigti style. <laughs> Off shoulder to. Ayan. Susukat natin to mga kainday. Makikita nyo to isa-isa. Pero hindi na lahat-lahat mga kainday, ha? Mapapagod tayo sa kapasukat dito. So, ito wala to. Ayoko nito. Wala din magsusuot nito. Ayan. Ayan. Iiwan na natin to dito. Ito nga pala mga kainday. Ang ganda nito. So, kung kayo ito nabili pero bago. Medyo maluwag sa akin. Ayun po mga kainday, abangan nyo, isusukat natin to isa-isa. Pero hindi na, hindi lahat-lahat mga kainday kasi mapapagod tayo. So ayun, yung mga mapipili natin, isusukat natin. At irarampa natin mga kainday.